Munggo sa umaga. Yo, what's up mga idol? Huh. Ito mga idol, maaga ulit tayo nagising. three forty-five A M pa lang. Eh, magluluto na kagad tayo mga idol. Para na yan sa breakfast natin at sa baon natin for lunch. Kaya healthy food na naman yung titirahin natin. Munggo mga idol, at direct to the point na yung pagluto natin yan. Lagyan lang natin sibuyas at bawang, direct to the point. O, di ba mga idol? At yung time na yan mga idol, itulog pa talaga yung mga kasama natin dito sa barracks. Eh, siyempre ako, hindi ko na muna binuksan yung ilaw. Eh, ito muna, ilaw muna ng video natin yung gamitin natin para hindi din sila maistorbo kasi sila niyan mga idol. Eh, six A M na magising, bumibili na lang. Eh, mayaman sila. <laughs> Joke lang. Eh, ako mga idol, gusto ko talaga ako yung nagluluto. Pero pag wala na talaga akong time, bumibili din, bumibili din talaga ako ng luto na. Kaya ito mga idol, yung munggo natin, hinalo, hinaluan lang natin ng pizza yan para dagdag healthy talaga. Healthy food ngayong araw natin with Mega Sardines. Siyempre pinili natin yan yung spicy na sardinas mga idol para ano ba? Hmm, parang may thrill yung pagkain natin. At yan na nga mga idol, o di ba? At paglabas ko nga ng barracks namin mga idol, ayan, sobrang dilim pa talaga. At halatang halata na ako lang talaga yung gising, o, di ba? <laughs> Kailangan man mga idol. At yung iba mga idol, siyempre hindi naman natin maubos ng breakfast yan. Eh, ibinalot ko na dito sa plastic. Siyempre, yan yung ulam natin mamaya for lunch dun sa tinatrabahuhan natin para makatipid talaga tayo mga idol. At nag-breakfast na rin ako mga idol. Naura, nauna na rin ako mag-breakfast sa kanila. Siyempre nga, <laughs> ayaw kong malate. Siyempre, after ng breakfast, inayos ko na yung mga baon natin. Baon na kanin at saka yung ulam na binalot. Ilagay lang natin yan sa isang lalagyan at ilagay dun sa bag natin para ready na talaga mga idol. Eh, sila naghahanda pa lang, eh ako paalis na, di ba? Iwas late talaga mga idol. Siyempre kailangan natin magsipag para sa pamilya mga idol. Kailangan talaga natin magpasikat sa trabaho para hindi din tayo matanggal mga idol. Mahirap kaya mawalan ng trabaho. Kaya sipagan talaga natin mga idol. At nagtoothbrush na rin tayo mga idol para mawala yung amoy bagoong nating bunganga. At siyempre naligo na rin tayo dito sa C R ng barracks natin mga idol. Siyempre para fresh na fresh tayo dun papasok ng trabaho. Di bali mabaho pa uwi. Importante papasok, imabango tayo. At nagsuot na rin tayo ng damit natin mga idol. Siyempre bawal walang damit dun papasok sa trabaho. <laughs> At sadyang madilim talaga dyan mga idol kasi nga tulog pa yung kasamahan natin. Eh, kaya ito na lang muna mga idol. At sinuot ko na rin yung I D natin. Importante yung I D kasi hindi tayo makapasok niyan. At siyempre pagdating ng six thirty o pa seven na yata yan, eh, umalis na kami ng barracks namin mga idol. Iniwan muna namin pangsamantala yung barracks namin. Kaya ito mga idol, ready to work na talaga. At strong na strong tayo dyan kasi nga busog na, fresh na fresh pa. Ano ba? Amoy fresh ka. Kaya hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Thank you, thank you talaga sa patuloy ninyong suporta. Thank you and God bless.